Punta tayo kay Doc Ralph ng nakapantulog pa. Outfit check.
Ako.
Ah, okay na. Si Moshi.
Very bahay. <laughs>
Doc, makikialmusal kasi kami.
Tawa-tawa! Straight from the bed kasi.
Parang yung appointment mo, Dok, pwedeng dyan na rin ako mag-breakfast.
Pagpasok.
Ang pagising at dahil nakapantulog kayo, kakagising nyo lang, good morning sa inyo.
Morning.
<laughs>
Che. Gising ka na. Kaya alis na tayo. Ayan, <laughs> dinumog na siya. Hindi ka na, Moshi. Bangon ka na dyan. Baka mamaya malate tayo.
May ligo pa ako.
Ah?
Ligo na.
Hindi, wala nang ligo. Ganyan ka na. Ganyan na tayo. Alis tayong nakapantulog.
Bakit?
Sige na, What If Challenge yun. Kasama to sa What If Challenge natin. Punta tayo kay Doc Ralph ng nakapantulog pa.
Ayoko.
Halika! <laughs> Malilate na tayo.
Nakakahiya.
Anong oras ni?
Layo-layo na. Oh, sa layo-layo ng Manila pa yun.
Oo nga, oo. Halika na. Tayo naman yung unang ano eh, client. Kaya pag ano natin, alis na agad tayo, sibat agad tayo. <laughs> Halika na. Huwag ka mag-alala, magtututbrush tayo. Tsaka maghilamos. Kasi nakakaya naman kay Doc Ralph. Baka hindi niya kayanin yung hininga natin doon pagdating. <laughs>
Lakas ng trip mo.
Halika na, mag-ano ka na, bilisan mo. Mamaya malate na tayo dun.
Seryoso ba? Agad na tayo, ano, pupunta, nakakahiya. Layo nun.
Oo nga, Moshi, kasi nga maaga yung appointment natin kay Doc Ralph. 9:30, dapat 6:30, makaalis na tayo. Baka matraffic <laughs> tayo. Diba? Straight from the bed. <laughs>
Nakakaloka.
Maliligo pa tayo. Anong oras na tayo makakaalis? Tsaka anong oras na rin ako nagising kasi eh. Kaya mag-ano ka na, bilisan mo na.
Hindi pa ako naghihilamos.
Ay, kumain ka na muna.
Sabay, rush hour kasi, no?
Oo, baka matraffic tayo, Moshi.
Baka matraffic.
Kailangan kumain tayo. Magutom tayo sa biyahe.
<laughs> Grabe yung trip mo, ah. Lakas, ah.
Sige na.
Darating kami ng 8:46 a.m. Oh, maaga-aga tayo, Moshi.
Oo. Pero tingnan natin kasi di ba mamaya mga
<laughs> Eh, outfit mo.
<laughs> outfit check.
Outfit. Ako.
Ah, okay na. Si Moshi.
Very bahay. <laughs>
Namumuti pa yung lips mo.
Oo nga, hindi ako nakapag-lotion.
Ang dami ng tsinelas ko. Dali.
May wipes dyan, oh. Dala ko yung buong bahay. May baon akong manok.
Ang lakas ng trip ko talaga.
Dapat ready na tayo kasi minsan natatraffic tayo. Gutom na gutom na tayo sa daan.
Oo. Pag maaga tayo, kain muna tayo. Nagugutom pa.
Ah, pwede. Eh, kaya nga, saan tayo kakain doon?
Kasi konting tinapay lang yung kinain ko. Tsaka kape.
Sana may makainan tayo doon.
Ganap tayo pag ano.
Ay, may Jollibee doon, di ba?
Naglaboy pa kayo ah. <laughs>
Dumayo pa ng ano, kain eh. Moshi, ano na?
Baka traffic.
Na-traffic na kami ni Moshi. Grabe, kanina pa kami dito.
Nainip na ako. Babalik tayo kay Doc.
Kaya nga, ang aga na nga natin umalis eh.
Moshi, late tayo ng 1 minute. <laughs>
Makikialmusal tayo kay Doc. Hey, kamusta tayo?
Good morning po.
Kasi makikialmusal kami. Andiyan mo pa si Doc.
<laughs>
Doc, makikialmusal kasi kami.
Tawa-tawa. Straight from the bed kasi.
Parang yung appointment mo. Dok, pwedeng dyan na rin ako mag-breakfast. <laughs>
Pagpasok. Buti nag-toothbrush kami. Bago ano, pumunta.
Kasi kung hindi ako na lang di magtututbrush sa inyo. <laughs>
Si Moshi kasi ginising nga kanina. Moshi, 5:30 na. Oh, sige, sabi ko na. Sabi ko, liligo lang ako. Sabi niya, huwag ka na maligo.
Mali kayo. <laughs>
Maligo tayo.
Napaka-traffic kasi talaga. Napaka-traffic.
Oh, ano pala?
Tatlong
<laughs> Oh, ayan tuloy.
oras kami nagbiyahe.
Ano, perfect.
Oh, maaga pala.
Maaga pala. O, makiki-breakfast kami yan, makiki-toothbrush na din. <laughs>
Kaya nga, meron ba kayong paalmusal dyan? <laughs>
At, nakasi.
Ang nakapambahay! <laughs> Ano, si Bessie parang pinagandaan niya.
True.
Hindi kaya kasi pambahay ko talaga. Hala.
Ah, ano?
<laughs>
<laughs> Kaya pala po pala.
Wala kang space Oo.
Grabe naman tete.
For the first patient. <laughs>
For the first patient na nakapantulog.
Kita-kita, oh, pantulog, oh, pantulog.
Oh.
Diba?
Thank you, Doc.
9:30.
May pakape pa.
Good morning.
Good morning.
Para, oh.
Pampagising.
Pampagising at dahil nakapantulog kayo, kakagising nyo lang. Good morning sa inyo.
Morning. <laughs>
<laughs> Good morning.
Diba? Thank you, Doc. Grabe ah. May pakape pa. <laughs>